And uh, if you have a fifty-eight percent stake doon sa Whirlwind Corporation, which owned the real uh, estate property, kung titingnan natin fifty-eight percent, so kung uh, for example, gawin na lang natin dalawang billion yon, so meron ka ng more than one billion. Tama ba yon? Kasi fifty-eight percent ka eh.
If ganun po yung compute, tama po. Pero hindi ko po sinasabi na
Uh, two billion.
i- i-double check ko po. <laughs>
Sige. Okay. At kung nandun si Rose Nono Lin, according sa Radio Pilipinas, anchored by Michael Rogas and Lawrence Tanhoco, then worried kami na ang POGO mo ay merong mga involvement of drugs. Hindi ako nagsabi nito, ha. Ang nagsabi nito yung uh, Radyo Pilipinas.
Yes po. Opo. Ah, ah, hindi ko po alam yan and possible hindi ko po talaga siya kilala.
Mm.
Again, hindi ko po yung POGO. Iba po yung POGO sa real estate po.
As, yes, I'm sorry. I'm sorry for that.
And hindi po ako <laughs> naging operational ng POGO.
So, yes. So, sino mga nare-remember mo that you issued check na mga kilalang personalidad?
Wala po.
Wala ka na-issuehan
Sa pagkakaalala. Wala po.
sa pagkakaalala mo. So, may nakakalimutan ka pa.
Ah, hindi po. I mean, sa pagkakaalala ko po, wala po.
You're under oath.
Yes po. Kaya nga po, sa pagkakaalala ko po, wala po.
Ha? Sa pagkakaalala mo. Maganda, alam mo, magandang sagot yan eh.
Opo.
Kasi kapag na-corner ka naman, sasabihin mo, ay, naku, nakalimutan ko kasi yun. Di ba?
Hindi po.
Di ba?
Ah, ang alam ko po, wala po.
Wala kang, wala kang naaalala na politiko, senador, gobernador, mayor, congressman.
Wala po. Wala po.
Wala.
Wala po.
Okay, cash. Yung binigay mong cash.
Saan po?
Sa mga tao sa likod ng POGO.
Connected sa POGO po.
Oo, yes.
Again, Mister Chair, hindi po ako operational ng POGO.
Wala din. Ang nagbibigay. Okay, so we're, we're trying to make it sure, no? Uh, kasi, ha? <laughs> Ayan, sabi ni uh, Chairman Acop, talaga, ha?
Ipatanong ko po sa tao ko.
Hindi ka natatakot? Hindi ka natatakot makulong? So, in other words, you will not be cooperate being uh, you will not be cooperating anymore by naming names. Yun lang naman hinihingi namin sa iyo kasi eh. Mga pangalan eh.
Wala po ako maibibigay na pangalan, Mister Chair.
Uh, Mister Chair.
And Mister Chairman, um, if ever that uh, she will not um, take her oath on that um, uh, sign uh, waiver uh, before a notary public, uh, I will move to uh, to cite uh, Miz Cassandra Ong in contempt and uh, assign her in a uh, in the uh, Mandaluyong um, Correctional, for that matter, Mister Chairman.
At the appropriate time, Congressman Fernandez, at the appropriate time.
Yes, uh, Mister
Wait, um, Congressman uh, Acop.
Chair. Oo, kasi yung mga chairman, eh, sila na lang eh.
<laughs> Sige, okay, Congressman Acop.
Ah. Doc, sabi po nyo, two to three days, the lab exam will be complete.
Not only the lab exams, Mister Chair, I think uh, she will have to undergo some other procedures like a two D echo and uh, other things po.
To rule out yung heart problem.
Yes po, yes po.
Pero at her age, medyo malayo.
Uh, we, we cannot definitely say that, but uh, I, I will be more comfortable with her having a, at least a two D echo cardio, two D echocardiogram.
Kasi napansin ko nung tinatanong naman siya ni Cong Johnny Pimentel, ni Dan Fernandez, nakangiti pa eh. Di ba? Eh, kitang-kita ko naman nandyan siya eh.
I,
Pero si, nung si Congressman Abante, nakasimangot na. Hindi. Oh, tapos ah, bumalik kay Dan Fernandez, nung sinabi niya na ikukulong sa Correctional Institute for Women, biglang nagbago.
I'm sorry, sir, I wasn't. <laughs> Yes, sir.
Eh, yun na naki, napanood ko kanina. So, pwede ba sa takot o sa stress yung ganyan?
Yes, sir. Yeah, of course, sir. Stress will have a big factor in all these things. So she's having all this stress and uh, yeah.
Oh, tapos hindi pa kumakain, hindi kagaya ni Madam Baterna. Eh, kaya tingnan nyo si Madam Baterna kasi nakalabas. Okay na, mataba na. Pero itong isa kanina, haggard na haggard eh, di ba?
Yeah, yes, sir.
Yes. Kaya nakita ko talaga.
But, but to correct that, sir, she's not actually fasting.
Oo.
Uh, uh, she just refuses to eat what we give her, but she's ordering food from outside and eating properly, sir, naman, actually.
Pero kung hindi siya kakain, talaga mangyayari yung ganyan na talaga.
Yes, sir.
Miss, Mister Chair, uh, I was told by Congressman Dan Fernandez that Chairman Ace invited Miss Baterna for dinner.
And then she's...
Eh, matagal ko nang alam yun. Na, kuwan. Di ba, Madam Baterna? Di ba? Kita kayo ni Kuan, eh, sa opisina niya? Oo, oh, ikaw talaga.
Uh, Mister Chair, kidding aside, kidding, kidding aside, Mister Chair, may I?
Thank you, Mister Chair.
Yes, uh, Congressman Abante, and then <laughs> Congresswoman Jinky Luistro, and then Congresswoman Garin. And then,
I just would like to make a manifestation.